Sulit, sulit ang 10. Sulit ang 10 pesos sa pagligo dito, guys.
Wow! Wow!
Hello, mga diver!
Wow! Wow!
Ah, kadati. Sagutin na ulo. So, ngayong araw na ito ay mangangarigo kita. <laughs> Mangangarigo kita ngayong adlaw. Lubak-lubak na, pero nailog. Lubak-lubak, pero lulo na. Dire, lubak-lubak. Lubak na. Before that, I would like to shout out yung mga kasama ko nung naligo kami sa Patag. Shout out kay John Anton dahil birthday niya ngayon. Shout out sa iyo, John Anton Daklis. Kay Lester Gabuya, kay Pridge Michael Rosialda, kay Robert Moreno, kay Joy Ubinguar, kay Marisol Ubinguar. Tapos kay Gigi Baltasar, kay Donna Jean Pabilla, kay Vanessa Milabong, Vanessa Mi Ubinguar. Shout out sa iyo. At shout out din sa nagpautang sa atin kahapon ng gas.
What?
Thank you sa iyo, Mana or Ate. So, shout out sa inyo. Then I would like to invite you on my Facebook page na i-follow nyo yung Facebook page ko. Also, like, comment, and share to other people para malaman nila na para mas dumami pa tayo at suportahan nyo ako sa mga bago ko pang mga vlogs na i-upload. So, I would like to invite you to follow my Facebook page, then subscribe to my YouTube channel. At let's go! Panoorin na natin yung ginawa nating vlog kahapon. Sorry din pala, sorry din pala kasi late upload na yung vlog na ginawa natin kahapon, no? So, pasensyahan nyo na lang. So, maaram na ba kamo kon diin kamo marigo? Puro pa. Ay, diin kamo marigo ha Patag kay tag-10 la kuno an kuan, entrance exam.
Pag-isla entrance exam, mga kuan, bata, kasi diri na kami. Escobar, tag 50 daw, 60. Sorry kami dito. Di na kami bata. Punta kamo, kaya nagpinara yung kuan. Nakalera, tatlo yung kuan. Shout out! Swipe out! Swipe out, guys! Out! Swipe out! Woo! Swipe out! Sadi guys, bagan didi na la ada kami mangarigo it bato. Kay nagkabiriya. Sana diri na umandar. <laughs> Unta diri na umandar para di kami makakarigo patag.
So ito, sinusubukan pa rin ni paring paandarin yung motor namin para makaalis na kami at makapunta sa aming paroroonan. Anong masasabi mo, pare, sa nangyayari sa atin? Masasabi ko lang, stay pogi, char. Yun daw sinabi niya. So ito, sinusubukan pa rin niya at kami, pa-chill-chill lang dyan, pa-video-video lang. Kasi wala kaming magawa. Kailangan siya yung magpaandar kasi sa kanila. So ayan na nga ay umandar na yung motor. At pupunta na kami sa aming paroroonan. Let's go. Tuloy ang laban habang nabubuhay pa tayo. Let's go, guys. So ngayon nga ay nasa Escobar na kami, pero hindi kami dyan maliligo kasi napaka mahal dyan. Dito kami sa patag kasi 10 pesos lang, makakaligo ka na. Di ba?
So, adi na kita didi, ha? Maligo na kita. Sige, sige, waray. Adi na kita, didi na aton mga upod.
Anak ng
Swipe out, swipe out. Swipe out tayo nga tanan. Nagakatitiro nga kita yana dinhi. Swipe out.
May ano nga ito, parang motor.
What? Pakadto na kita kariguan.
Ay, hulaton ta hira. Ay, nga mga tirada.
Di siya dinhi bayaran?
What?
Mga bayaran.
Oh, no!
Tagpira an entrance? 10.
What? Bayad na.
Check up, check up anay, bay may dara kamo mga illegal. Sidaw. Che-check up unta.
Uy, ikaw.
<laughs>
Wow.
Upat, tulo. Sakto, pare, 15 na la. 15 na la, balita di. Kulang singko. Piso na la, kwarta.
Check up anay, may dada mga illegal. Kabangin may-ada dida.
Iya, bubot.
Man, legal ito ngadto, bawal.
Ano?
Swipe out. Hayo nga tanan. Okay, okay, okay. Sige, larga. Okay, makadto na kita yana. Mangarigos na kita. So, adi na kita yana. Didi ma-parking na kita, no? Sinira pa man.
Patag-pataga daw, adi.
Kita patag ambot, baya na daw, adi, baya. Ambot ko, baya ko niya, di.
Oh, no!
Oh, ambot yun, maupay. Libre ko tanan, may didi 1 million.
Didi na nga lang taligid, bali naman ang mga girl.
Parasa-rasa.
Wow.
May eye bags pa, namumulatok pa mata.
So, asya nga din ira pamarigusan ha patag kuno. Maganda nga ba? First time kong pumunta dito, guys.
At parang yung cottage nila
So, is medyo maupay man gihap. Salog man niya.
Di ko la pagtamay ha. Char. Oh, balit bagan tangkal. Pero maupay. Barato man la it cottage. What? Ngan, uda ba, it ira swimming pool bagan falls. Ngan may-ada ngan lat niya di naglalaba. Panlabhanan niya lat niya. Pero okay ya kay doble double man gihapon. Tas an ira cottage babagan tangkal. Di ko la pagtamay, char. Hihi. So, adto na mga sangkay natabok na. So, asya didi an ira pinaka swimming pool, hano, an ira guti nga swimming pool. Asya niya dinhi ira guti nga swimming pool, may nangangarigo ngada.
Wow.
So, wow. Kaupayan niya di. Kaupayan niya di. Sulit.
Wow.
Sulit yung 10 pesos mo dito, guys, sa pagligo. Dito sa patag. 10 pesos, makakaligo ka na, makakapasok ka na. Ang ganda. Napakalamig daw dito, guys. So, ayan, oh, yung tatak nila. Patag. Tabucan, CIS. Napakaganda dito, guys. Yung paliguan, parang swimming pool. Swimming pool naman talaga dito. Pero, kakaiba nga lang kasi walang
Oh my God.
What?
Kasi malamig daw dyan. Wow! Ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung cottage nila at yung view ng paliliguan namin. Ay, hindi, yung liliguan namin. Anyway, so, yun nga. Papunta na kami sa aming kunwari cottage. Waray kasi kami magplete, guys, ng cottage.
What?
Lang kami sa gilid niyan. At ako'y nagko-content, sila'y nagagalit. So, napakaganda dito, guys, ng paliguan namin, oh. Sulit. Yun. Manananghali muna kami, manananggal. Kakain muna kasi mga gutom. Kain muna bago maligo kasi mga pagod at gutom. So, ako kumain na rin ako.
Wow.
So, yun yung handa namin, oh. So, ito sila, nagpe-prepare na para maligo. Yay! Nanguras la usa. <laughs> This time nga ay tatalon na kami. Maliligo na kami, magha-happy-happy na kami dyan. Wow! Ang sarap palang mag-dive sa malamig na tubig.
Wow!
So, yung iba nga dyan ay naglalaro na sila ng dakop-dakopay, kusinera pa man. At ako, sumali ako dyan sa kanila. My God. Yadi ngay-an, igtaralbaw nira, pero diri nira nakukuha. Kay nakapot hin tiniupay. Gikapyot gud niya, asya waray kakuha. Waray kahitalbaw. Taralbaw adto. Yung iba nga dito, guys, ay naligo na sila at medyo basa na sila masyado. Kami naman ay susunod.
Wow.
Kadati.
So this time, guys, ay <laughs> nakuha na nila kanina yung kinukuha nila, kaya naitalbaw na nila. My God, muntik na siyang maano, mabalian, char.
Ginagkutan na intay.
Woo, napakasulit niya dito, guys. Ang sarap mag-dive.
Wow!
Wow.
Hello, mga diver! Wow! Medyo kawawa si Kuya Fridge. Ay, baro, gindidiri ang paglaba, pagsabon, pag-toothbrush, pag-irignom dinhi ha babaw hit pader. So, ano it imo
Diri man pwede diri babaw ha pader, diri la kita ubos.
<laughs>
Maglaba, magsabon, maligo.
Oo, mao pa ito.
Sabon.
Ha babaw man la an pader.
Kay bawal man na pader, oh, pader. Babaw han pader.
Ada man kamo tubig, pwede ito.
Tubig, pwede. Toothbrush, pwede.
So, ayan na guys, mangunguli na kita kay tapos na kit mangarigo.
Hoy, Badji,
kay damo na an tawo ngadi. Manguli na kita. Ito na ra. Let's go. Uwi na tayo kasi malamig na. Tinakas naman kami hin karigo ngadi. Pag-usapan na tabok na hira. Aray, mahulos ako.
Laptop ko na,
Yeah, yeah. Mahulos ako, di makakadara na laptop. Kagabi. Ang galing. So guys, dito na nagtatapos yung vlog natin. Sana nagustuhan nyo yung vlog na ginawa natin. I hope. Namarigo kami ha patag. Like, share, comment, and follow to my Facebook page and YouTube channel. Subscribe. Jimel Abigua, syempre.
Kailangan magyayaman.
Sino magyayaman?
Ang nagpa-vlog.
Ah, balin may sweldo kay. So yun na, mauli na kita.
Ton, dala kami kanda.
Uwi na tayo. So kung nagustuhan nyo yung video natin, yung pamarigo na ginawa natin, ay huwag nyo kalimutang mag-follow, mag-like, comment down below, and also share kung nagustuhan nyo yung video natin. So thank you sa panonood. I hope nag-enjoy kayo. Then subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel, Jimuel Obinguar. Thank you. Goodbye and God bless.